Hello guys! Welcome to my channel, Ate Neng Vlog. Ayan, dito tayo sa bubong. Kasi, tingnan mo itsura ko guys, namugto yung mata ko kasi grabe ang, ang itsura ni Ate Neng guys. Walang hilamos yan, walang suklay, walang paligo. Ayan, kasi mamaya na ako maligo pagkatapos maglinis dito. Ayan. Kasi marami na siyang mga tuyong dahon, kailangan linisin natin yan. Ayan. So tara, samahan niyo ako sa ating Aray. Ayan, oh, malinis na siya guys. Ito kasi, tumutubo lang to dito. Uh, binabaon ko na lang kasi may tinanim ako dyan na wala. Kinain yata ng daga. So dito, dinagdagan ko na lang siya ng lupa para yung ugat niya makaano. So, takpan ko na rin yan. At baka maano. Ayan. Kasi ayan, lapit na malaki. So, ayan na po guys, ang ating nalilinis. Ang ating, o diba? Maganda siyang tingnan pag malinis. Ito po ay uh, bell pepper. Hindi ko lang alam kung mamunga yan kasi nakasingit dyan. Hindi na pwedeng ilipat, malalaki na siya. Ayan o. Tsaka may nililipat ako doon, namamatay. Kinakain yata ng daga kasi naputol. Ito, di ko lang alam kung makabunga to kasi meron siyang katabing um, malunggay. So, ayan na po guys. So, malinis na ang ating, hanggang dyan lang yung nalilinis. O, diba? Maganda siyang tingnan pag malinis. Wala nang tubig na pangdilig, natuyo na. Pati yung kalamansi ko, oh. Natuyo. Hindi pa nakaakyat ng pangdilig. Baka mga laglag yung maliliit na bunga, laging natuyuan ng tubig. Ayan, oh. Ang dami pa naman bunga niyan.
So, natutuyo siya. Pag umulan ngayon, nadiligan. Ito, oh, natutuyo din pero linisin pa rin natin yan. Naman guys, yung ating bagong tanim, tumitigas na yung lupa. Mukhang hindi maganda, namulaklak na siya oh. Pero hindi siya ano, mabubuo dahil merong may sakit. Ayan yung mga dahon niya ano. Pag ganyan ang itsura, di nabubuo, pati itong ating ano, nasisira, natutuyo ang mga talbos. Ayan, hindi maganda yung lupa kasi luma na kasi itong lupa na, tapos lagi pang natutuyo. Ito rin oh, nasisira din. Mataba to kaya lang naputol to nung bagyo at umuusbong siya, wala na. Sira na, nasira sa bagyo yan. Dapat namumunga na to. Kaso nadaanan ni bagyo, wala, nasira siya. Pag mga ganyan na yung itsura niya, wala nang pag-asang mamunga yan guys. Ayan oh. Naging pamulaklak lang yan pero mga lagas yan siya. Pag ganyan. Yan. So wala tayong pag-asang nabubuo sa ating gulay. Tapos ito din oh, nasisira din siya. Ayan oh. Natutuyo. Pag mga ganyan guys, di na talaga namumunga yan. So yan na lang. Ay, yung ano natin mataba, yung luya. Luya yan siya guys. So malapit na pagka na, na ano na lahat yung malagas na lahat ng ano niya, malalaki na yung laman niyan, pwede na anihin. Ganun ang uh, luya. Kailangan maano muna, malalagas muna siya. Ayan. Mataba. Yung ating aloe vera, madami guys, nasisira na yung iba. Ito wala naman tong kwentang halaman na to. Nakuha ko lang to doon sa kabukiran na nagagala ako. Pero sa totoo lang wala tong ano. Ayan. So tuloy lang tayo sa paglilinis. Kailangan ko ng tubig pandilig eh, kaso wala pang mag-akyat. Di ko naman kaya mag-akyat dito. Tapos na tayo naglilinis. Ayan, ang daming dalag. So wala pang basurahan. Kukuha muna akong basura sa baba. At tingnan nyo yung ating nililinis na oh. O diba, ang ganda na siya tingnan pag malinis na. Natatanggalan na natin ng mga tuyong dahon. Ayan, hanggang dito. So yun doon. Uh, next time naman, napapagod na ako. Lilinisin natin yan, tanggalin natin Yung mga lumang ano na ng aloe vera. Ayan, nasisira na kasi yung tinataniman ko. So, lilipat natin, i-replant natin yung mga aloe vera natin sa next time. Yung ating guyabano, kahit hindi namumunga yan, ang dahon yan, ang pakinabang ko ay nilalaga ko po yan, iniinom ko. Ang daming bunga ng kalamansi. Kaso may kalamansi pa ako dun sa ano, ito pwede na i-harvest to. Yan, ganito, kalaki. Kasi hindi talaga siya lumalaki ng husto. Yan, marami na siyang pwedeng i-harvest kaso yan. May kalamansi pa kasi ako doon sa baba. So, ayan, ito lamang aking ibahagi sa aking paglilinis sa ating garden sa bubong, guys. Ayan. Yan ay kinakalbo ng aking kapatid ang dahon ng malunggay. So, yan, maganda siya, malinis na. So, yan, wawalisin natin at ilagay natin sa sako. So, hanggang sa muli. Bye, bye, bye. God bless to all.